Ay, <laughs> ayan na siya. Oh. <laughs> Welcome to Canada!
Welcome, welcome.
Kumusta ang biyahe mo?
Ang tagal, ang tagal ng ano.
Grabe.
Sa Malaysia?
Malaysia to.
Tapos, hindi, saan ang ano niya?
Dubai.
Dubai. Ah, ang dami. Oh, kumusta ang biyahe mo?
Okay naman po sa
Takot ka sa akin, ano? <laughs> Oh, sige na.
Tara na.
Hindi, ganun lang ako. Kunwari, stricto lang kunwari. Pero inside, ano.
Sasakyan mo?
Oh, ayun na.
Kainom na ng gamot.
Ikaw, kumusta? Welcome to Canada.
Eh, okay lang. Yay!
Eto, malapit nang lumayas.
Lumayas sa US. <laughs> Ay, ay, ay.
Ayan, dyan ah.
Ay,
Muntik na akong pinalayas eh.
Hmm?
Yung mga ano, nag-ano. Oh, sige na, halika na dito.
Sino? Tara, tara.
Ayan. Lenden from Malaysia. Welcome to Canada.
Yeah.
Yung sister niya ay kinuha ko rin last. Kailan ka dumating?
2023.
2023. Unahin mo yung malalaki.
Alright.
Maliliit lang naman bagahe mo.
Kaya nga sayang, 23, 23.
7 years ka sa Malaysia.
Inuwi niya.
Inuwi ko
Ay,
Ay,
mga gamit
pinapackage niya.
inuwi mo?
Kinuha ko mga gamit.
Oh.
Pinapackage niya lahat. Okay.
Ah, mali yung ano.
Teka lang, teka lang, Dad.
Sandali.
Teka lang, Dad.
Ipagilid mo.
Alright.
Ayan. Yan. Tingnan mo ha, kasya.
Wala na? Ayan, okay na.
Ayan. Ano ah? <laughs> Ayan, na-deliver na namin si ano, sa ate niya.
Thank you, ma. Thank you.
Delivered na.
Delivered na.
Bigat.
Hindi na kita tutulungan kasi may
Okay, ma.
Oh,
Basta ano na
back ano ako eh.
hindi pwede.
lang po.
<laughs>
<laughs> Salamat po.
Sige, okay. Ingat.
Okay.
Mabait naman si ate mo, kaya love ko si ate mo eh.
Aray. Ay, ay, ay. <laughs>
Magkaiba kayo ng mukha. Sino maganda sa inyo?
Eh, hindi ko alam, te, kasi sino ba, te?
Maganda kayong dalawa.
<laughs> Thank you.
Siyempre, kung sasabihin kong ikaw, lugi siya.
Magwawala ako dito. <laughs>
<laughs> Ah, sige na.
Ayan. Thank you, te. Thank you, thank you.
Okay, bye-bye.
Kakain tayo sa labas.
Oo,
Next time.
Update na lang po.
wag na. Ano, okay, kayo na. Kayo na mo kumain.
Next time.
Oo, next time.
Pag magbabanding naman tayo. Ako wala nang
Oo.
Hindi man tayo.
problema kasi di na ako nagre-review. <laughs>
Oo. Sige na.
Tapos na ako.
Oh, naka-Chanel ka pa, ah.
Ay,
Sa boss ko. <laughs> Sa boss ko.
Oh, totoo yan.
Yung boss ko. Oo, totoo. Sa boss ko.
Grabe, ah.
okay.
<laughs>
Pati napansin ko pa yun. <laughs>
<laughs> Diba? Dito, kaya nang bumili pagka ano.
Ayan na. Oo.
Diba? Thank you, te.
Thank you po. Thank you.
Okay. Wala na, hindi na umiiyak si Linden to.
Hindi na. Relax na siya ngayon dahil
Oo, relax na siya. Oo.
Ayan ang apartment ni Lenden.
So, walang bahay dito, ah. Walang. <laughs> Bibili pa lang ako. Busy ako kaya huwag ka mag-alala.
<laughs> Saan ang ano mo dito?
Busy ako. Dito, oh, busy.
Okay, sige na.
Sige, te. Thank you.
Bye-bye. Ingat kayo. Oh, inihahatid ka ng video ko.
Mamaya, send mo pa kay Home Irene yan.
Ah, <laughs> oh, send ko kay Irene. <laughs> Sa amo niya.
Ang bigat nito, ah. Bakit pa?
Para maraming ano. Bye.
Bye, te. Thank you.
Ah, okay, bye.